General, marami yan. Marami yan.
Magkano yung timer ng...
Meron, marami. Andyan, tanong mo na. Tan- tanong mo na doon sa ano, nagtitinda. Ayun na. Tanong mo, ayun oh. Hindi na, ayun na.
Ba't hindi ka nagtitinda?
Hindi, nagagala. Ayan oh.
Wala, wala, tinatanong ko lang kung magkano eh.
Hindi, ayun na. Ha?
Tinatanong ko lang kung magkano ang presyo. Pinapatanong
Oh, hindi, ayun, sa- ayun na. Tanong mo na sa kanya. Dryer sa kawasing. Ayun oh. Oh, baliktaran. Meron ka kahit magkano. Sabihin mo lang. Roda! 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 Where are you? Roda! Roda, I'm here. Where are you?
Sino yun?
I'm here, Roda. Where are you? Anong ilaw raw yung sira? Sabi, anong ilaw? Pabili na ng ilaw. Asa, anong ilaw? You're live in my YouTube channel.
Si Roda! Baba ka!
Roda, andito yung boyfriend mo. Hinahanap ka.
Ikaw muna rito.
Roda, your boyfriend is here. Where are you? I'm visiting you. Where are you? Anong ilaw ba yung sira? Paano mo na? Pabili mo na. Ha?
Ano ba pinasok?
Baka hindi mawala yung bike ko.
Pasok mo. Ano pala?
Dat, dumaan lang oh, pabibili na kita, pakukuha na kita ng ilaw. Kasi babalik ako. Diyan, Sally. Diyan na. Diyan na. Sally.
Wala.
Ah, wala pa rin.
Nandiyan pa yun.
October? Ang tagal ah.
Andito oh.
Like, share, and subscribe.